So ayan guys, welcome back to my channel, Angela Nab guys.
Hello guys, welcome back to my channel, Angela Nab guys.
Please subscribe my channel guys.
So ready na naman kami guys, papunta sa Cagayan de Oro.
So ayan, ready na kami guys. Papunta na naman kami sa Cagayan de Oro guys.
So ayan guys, kasi may meeting ako bukas.
Kasi bukas may meeting ako.
So ayan, isama ko yung dalawa kong anak.
So kaya ngayon, ang oras ngayon is 4:30.
So andun na sila sa labas. Ayan guys, oh.
So ayan, kasama ko yung dalawa kong anak, panganay at bunso.
Nag-antay na sila sa akin. So ayan guys, so ang oras ngayon is 4:30 ng hapon.
So ayan guys, maglakad-lakad muna kami guys, maghanap ng sasakyan namin, motor.
So kailangan namin maglakad-lakad.
So ayan oh.
So maghanap kami ng aming sasakyan or motor guys, patungo sa highway.
So dito pala, ayan, napakahirap pag maghanap ka na ng sasakyan.
Para na makasakay kami sa jeep guys.
So, ang taas ng lalakarin mo guys, going to Cagayan guys, kasi yung motor nandun pa sa elementary guys, ang layo.
So ayan, so ang layo pa naming lalakarin guys para sa terminal ng motor.
Ay, yung aso.
So dito, so bilis-bilisan na namin guys kasi hapon na.
So ayan, bilisan na namin maglakad-lakad guys. Kasi hapon na.
Ayan, so ala, sige.
So, bilis-bilisan na namin ang aming lakad.
Ayan. So yung oras is 4:36 na.
So, ayan.
Ang dali na ng oras guys.
So, yung mga damit pala guys, dinala ko yung kailangan labhan.
So hapon na talaga guys.
So, ayan, para naman maglaba ako doon.
So kung mag ano pa, ayan.
So, ayan, nandito na kami sa jeep.
Nandito na kami sa jeep, nakasakay na.
Hindi ko na nag-video ng guys sa pagsakay namin sa motor.
So hindi na namin na-video guys, hindi ko na na-video guys na nakasakay kami sa motor.
Kasi, ang hirap pag nasa motor ka.
Kasi ang hirap mag-video pag nasa motor ka.
So, ayan.
Kasi yung daan, alam naman.
So, binidyo mo talaga. So, ayan, nandito na kami sa bahay.
So nandito na kami sa bahay guys.
So, iinom muna ako ng tubig guys kasi napakainit.
So iinom muna ako ng tubig kasi napakainit ng panahon.
Ayan. So, ngayon,
Ayan. So tubig lang yung iinumin natin guys para di tayo magkasakit.
oh, ito, nagluluto ako ng isda. Puro ulo.
Iwasan din natin yung mga ano pa.
At itlog guys. Itlog. Ayan. So, magluto din ako ng pinakbit. So, dito ako, ang dilim. So, ayan, hindi na kailangan magsuga dyan. May ilaw. So, ayan. So, mag-ready muna ako ng Bombay, sibuyas Bombay para sa pinakbit at garlic. So, ayan, bilis-bilisan na natin. Ayan, guys. Kailangan na natin magluto para sa ating kakainin. So, ayan, naglaba. So, ayan, nandito na kami. Nandito na pala ako sa kuan guys, plaza sa Iponan. So, kasama yung dalawa kong anak guys. Kasi, pagkatapos namin, so, pagkatapos ko mag-meeting, so, papunta na naman kami sa El Salvador guys. So, ayan. So, maghintay muna kami dito kasi may naggamit pa ng covered court. So, ayan di. Pagkatapos guys, may tapos na ang meeting. So, dito na kami. Yung sinasabi ko na mayroon akong pupuntahan. So, dito kami guys. Ayan. Naghintay muna kami guys pa kasi hindi pa tapos. Ayan. Sama ko yung dalawang anak. Sinama ko sila. So, pagkatapos dun guys, lumabas na naman kami at may bibilhin kami guys. Bilhan ko sila ng ano. May burger sa ano guys, iba, sa unahan.
So, kasi gutom na sila daw. Kasi ang oras ngayon is 12 o'clock. Ayan. So, ayan, ayan guys. So, malapit na kami. So, dito tayo. So, ayan oh, nandito na kami guys. Mag-order muna tayo guys. Ayan. Hintayin muna yung order namin. Hintayin namin. So, ayan. So, tumawag pala yung asawa ko guys na magsakay na lang daw kami sa multicab namin. Ayan, nandito na kami sa multicab namin guys kasi yung asawa ko magde-deliver ng tubig sa Bulwa. So, pagkatapos namin sa Bulwa, so uwi na kami sa El Salvador. Ihatid kami ng asawa ko. Kasi magpa-refill siya doon sa tubig kasi walang tubig dito sa Cagayan. Kaya nga, sinasabi ko sa inyo guys na nagdinala ko yung mga damit na galing sa El Salvador. Pagkatapos, wala palang tubig dito. So, ayan. So, buti na lang yung anak ko, yung grade 11 ko ay nag ano na siya ng tubig guys, nagpundo ng tubig. So, ayan, nakalaba ako. So, yung mga damit na dinala ko guys, nilabhan ko talaga. So, ayan, magde-deliver pa yung asawa ko guys. Buti na lang yung 40 kagalon, may ano na guys, may tubig na. Kasi para i-deliver sa kanyang mga suki. Kasi dito walang tubig. So, mabenta talaga ngayon ang mineral water. Kasi yung mga tao, walang tubig. So, ang iba, ang ipagluto nila yung mineral water guys. Kasi walang agas. <laughs> So, ayan, Bulwa na kami. So, dito pala kami ako guys, dito ako lumaki sa Bulwa. So, grade 7 up to fourth year college guys. Dito ako nakatira, nag-working student ako guys. Dito. Dito na, sa area na to. So, dito ako lumaki. Ayan, daming mga experiences. Ayan. So, ayan. Ayan. So, naghintay muna.